Wala na siyang nagawa kundi umiyak na lang ng umiyak. Asan is pregnant, kuya, and I want to raise her child as my own, that's why I offered her marriage. Si Red ang sumagot para sa kanya dahil nakikita nitong hindi na rin naman siya makakasagot pa. Humihikbi na lang siya habang nakatayo at tinatakpan ng dalawang palad ang mukha. "Buntis ka." Biglang nag-iba ang tono ni Clayton habang nakatitig sa kanya. Bumaba pa ang mga mata nito sa sinapupunan niya. Inayos niya ang mukha niya bago nag-angat ng tingin. Nakita niya na tumabi na rin si Faith kay Clayton. "I'm sorry if nasira ko ang gabi niyong lahat, but kalimutan na lang natin ito. Hindi ko na kayo guguluhin." Hindi niya sinagot ang tanong ni Clayton at akmang tatalikod na sana nang mapigilan siya sa braso ng lalaki. "I want an answer, Asantha." Matigas na sabi nito. Dahan-dahan siyang humarap uli rito at wala na siyang ibang choice kundi sagutin ito. Tumango lang siya bilang sagot dahil hindi na niya kayang magsalita. "Damn!" Clayton gritted his teeth nang sabihin iyon. Parang tinusok uli ang puso niya sa reaksyon ng lalaki. "Please accept my offer. You are not going to marry her because that is my child." Galit na putol ni Clayton sa sasabihin sana ni Red. "What?" Si Faith ang unang nag-react. Natigilan namang napatitig lang si Red sa kapatid nito. Siya naman ay walang nagawa kundi umiyak uli. "Let's talk privately." Biglang hinawakan ni Clay ang isang kamay niya at hinila siya. Wala sa sariling napasunod siya rito. Tumigil sila sa kotse nito at binuksan nito ang pinto para makasakay siya. Walang imik na sumakay siya saka ito sumakay na din. Iniwan nila ang dalawang nakatulala lang habang nakasunod ang tingin sa papalayong kotse kung saan lulan sila. Kita niya ang pagtatagis ng mga bagang ni Clayton habang nagmamaneho ito. Nakayuko lang siya at panay ang pahid sa mga luha niya. Hindi niya alam kung saan sila huminto pero madilim sa parteng iyon at walang mga tao. "Now talk. Paano kitang nabuntis?" Galit ang boses nito na nakatutok lang ang tingin sa manibela. "Hininto ko na ang pag-inom ng pills 2 months ago." Hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa ng sagot. "So ginusto mo ang nangyari?" Saka lang ito tumingin sa kanya. Hindi siya umimik bilang pag-amin na rin. "Bakit? Alam mo ang kasunduan natin. Sinadya mo ba ito para mapanagutan kita? Nakikita mo ba kami ni Red bilang solusyon sa sitwasyon ninyong mag-ina? Sinabi ko naman sa iyo, di ba? I'm willing to help you but not like this." Ang bawat salitang lumalabas sa bibig nito ay tila insulto at pananakit para sa kanya. Tinigilan na niya ang pag-iyak at pinunasan ang mukha. "Walang nagsasabing gusto kong panagutan mo ang anak ko. Ginusto ko itong mag-isa at wala akong planong magkaroon ng ugnayan sa inyo ang anak ko." Matigas na rin ang boses na sabi niya. "But meron naman talaga kaming ugnayan dahil anak ko rin iyan.
Nawawalan na ng pasensya, sabi ni Clayton. Galit na bumaling siya sa lalaki. Look, wala ka nang maririnig sa akin kahit kailan. Hindi ako manggugulo sa inyo ni Red. Kalimutan mo na lang na nakilala mo ako. Huwag na nating pag-usapan ito. Ihatid mo na ako sa amin. Pinal na sagot niya. Matagal na tinitigan nito ang mukha niya. Buti na lang at hindi na ito nakipag-argumento sa kanya at pinaandar na nito ang sasakyan. Mihatid siya nito sa kanila. Nagulat pa siya nang bumaba rin ito ng kotse pagkababa niya. Nagtatanong ang mga mata niyang nakatingin sa lalaki habang nakatuon ang tingin nito sa bahay nila. Hinawakan nito ang kamay niya at inakay na siya papunta sa kanila. Hindi ka pa ba uwi? Takang tanong niya. Kakausapin ko ang inay mo. Seryosong sagot nito at pinindot na ang doorbell. Bakit? Kinakabahan tanong niya. Pag-uusapan natin ang kasal natin sa harap niya. Walang anumang sabi nito. Pilit niyang inaalis sa pagkakahawak nito ang kamay niya. Para umalis sa harap ng bahay nila bago pa iyon mabuksan ng ina, pero mahigpit ang pagkakahawak ng lalaki. Tumigil lang siya sa pagtangkang pagbawi ng kamay sa lalaki nang bumukas ang pinto ng bahay. Clayton! Nakangiting bati ng ina sa lalaki kahit nagtataka ang mukha. Magandang gabi po. Nakangiting bati rin ng lalaki. Pasok muna kayo. Iniawang nito ang pinto para makapasok sila. Hindi ninyo yata kasama si Red. Sabi ng ina niya. Alam nitong magkapatid ang dalawa. Gusto niyang tumakbo palabas ng bahay. Kung sa ibang pagkakataon lang siguro ay malamang ay tatalon siya sa tuwa. Dahil pag-uusapan nila ang kasal nila ni Clayton. Pero akalain niyang hindi iyon bukal sa kalooban nito dahil napipilitan lang ang lalaki. Hindi sa ganitong paraan niya gustong makuha ang apelyido ni Clayton. Tahimik siya habang nakaupo silang kaharap ang ina. Magpapakasal na po kami ni Assunta. Walang gatol na sabi ni Clayton. Nagulat ang ina niya sa narinig dahil hindi naman niya pinakilala bilang kasintahan si Clayton. Ang alam lang nito ay boss niya ang lalaki at kapatid ito ng ex niyang si Red. Aasikasuhin na po namin ang kasal sa lalong madaling panahon dahil buntis po si Assunta. Dugtong pa ng lalaki. Magkakaapo na ako. Saka lang nakakapagsalita ang ina niya. Masaya ang mukha ng ina kahit parang naiiyak nang tingnan siya. Nakangiti na rin ang mukha ni Clayton na para bang masaya ito sa ibinalita. Kabaliktaran ng ekspresyon nito kanina nung silang dalawa lang ang magkaharap. Lumapit ang inay niya sa kanya at naiiyak nang niyakap siya. Yumakap na rin siya sa ina. Umiiyak na naman siya. Hindi na pala tayo matutuloy sa Olongapo. Nakatawang sabi ng ina kahit umiiyak. Hindi siya sumagot. Gulong-gulo pa ang utak niya. Pagkatapos nilang mag-iyakang mag-ina ay nag-uusap na ito at si Clayton.
Nakikinig lang siya sa dalawa. Bago umuwi si Clayton ay sinabi nitong dadaanan siya bukas para magpa-check up. Tumango lang siya sa lalaki. Pagod na siya para makipagtalo pa rito. Sinamahan nga siya ni Clayton kinabukasan sa doktor. Nalaman nilang magdadalawang buwan na ang ipinagbubuntis niya. Niresetahan siya ng vitamins para sa kanya at sa anak nila. Gusto pa nga sana ni Clayton ay pumunta sila ng mall para mamili ng mga damit ng bata. Pinigilan niya lang ito at sinabing huwag muna dahil masyado pang maaga. Nakinig naman ang lalaki kahit parang excited itong mag-shopping para sa magiging anak nito. Wala itong binanggit na kahit ano tungkol kay Red or kay Faith. Ilang beses siyang tinatawagan ni Red pero hindi niya sinasagot ang lalaki. Halos araw-araw niyang kasama si Clayton sa loob ng isang linggo. Pinapapili na siya nito ng damit para sa kasal nila. Gusto nitong makasal sila sa susunod na buwan. Gusto niyang maging masaya pero hungkag ang nararamdaman niya. Dahil alam niyang hindi tamang pakasalan siya ng lalaki para lang sa bata. Paano na si Faith? Ito ang babaeng gusto nitong pakasalan dati pa, ang babaeng totoong mahal nito. Mag-isa siya sa bahay dahil umalis saglit ang ina at may bibilhin daw ng may hindi inaasahang bisita siyang dumating. Gulat na gulat siya nang mapagbuksan ng pinto ang babae. "May I come in?" Seryoso ang mukhang tanong nito. Tahimik na pinagbuksan niya ito ng pinto. Inilibot pa nito ang mga mata sa kabuuan ng bahay nila. "I don't want to know the details why nabuntis ka ni Clayton. I'm just here to remind you na pakakasalan ka lang niya dahil sa bata. I'm sure alam na alam mo yan. Hindi naman siguro kaila sa'yo na ako talaga sana ang pakakasalan ni Clayton. Ako ang mahal niya. Ayokong pagsisisihan mo ang pagpapakasal sa kanya knowing na may ibang nagmamay-ari na ng puso niya." Mahabang litanya nito. Nakayuko lang siya habang nakikinig sa babae. "If itutuloy mo pa rin ang kasal mo sa kanya, then let me warn you na most likely ay magkakaroon pa rin kami ng ugnayan. I don't care if I'm going to be his mistress because alam ko sa sarili ko na ako ang mas may karapatan sa kanya. If you want to save yourself from a loveless marriage, then ngayon pa lang ay magpakalayo-layo ka na. Huwag mo nang ibababa ang sarili mo at magmumukha ka lang na mamalimos ng pagmahal kay Clay. There's a big possibility na sa hiwalayan lang din ang punta ninyo, plus Clay can have the custody of your child if he wants to." Pagkasabi nun ay tumayo na ang babae at naglakad papuntang pinto. Lutang ang isip na napatayo na rin siya at sinundan ito. Nasa bukana na ito ng pinto nang humarap uli sa kanya. "Don't say I didn't warn you." Huling sinabi nito bago tuluyang umalis.
Buo na ng desisyon niya. Hindi siya magpapakasal kay Clayton at alam niyang hindi papayag ang lalaki. May kontak pa ang ina niya sa kapatid nitong nasa Tagum City sa Davao del Norte. Imbes na sa Olongapo sila uuwi ay nagbago ang isip niya. Mabilis silang matutunto ng lalaki kung sa Olongapo sila babalik. Dahil iyon ang alam nitong plano nila dati. Nagpa-book na siya ng ticket nilang mag-ina. Ibinenta niya sa katabing bahay ang iba nilang mga gamit kahit sa mababang presyo para wala na silang maraming dadalhin pag-alis. Kinausap na rin niya si Red nang puntahan siya nito sa bahay nila. Halos hindi ito makatingin sa kanya nang magkaharap sila. I know, kahit ilang beses akong humingi ng tawad ay hindi ganun kadaling tanggapin yon. Ngayon lang ako nagpakita dahil nahihiya pa akong humarap sa iyo. Nahihiyang sabi nito sa kanya. Nasa loob sila ng bahay at nakaupo nang magkaharap, habang ang ina niya ay hinayaan muna silang mag-usap kaya't pumasok ng kwarto. I also confronted Kuya about sa inyo. I didn't know na he's capable again to. Hindi nito maituloy ang sasabihin pero alam niya ang tinutukoy nito. Hindi nito inaasahang makakabuntis ang kapatid nito pagkatapos nang hindi sinasadyang pagkarinig nito sa problema ni Clayton galing sa doktor. It's okay, Red. Naiintindihan ko ang ginawa mo. Mas maraming bagay kang nagawang mabuti sa akin, kaya hindi kita kailanman matitiis. Isa kang mabuting tao. Kalimutan na lang natin ang nangyari. Nakangiting sabi niya rito. Pinili niyang patawarin ito dahil ayaw niyang umalis nang hindi man lang sila nagkaayos. Lumipas na rin ang hinanakit niya rito. Salamat, Asun. Hindi mo lang alam kung gaano ako kasaya sa pagpapatawad mo. Masayang sabi nito. Yumakap na siya rito. Nalulungkot siya sa isiping huling pagkikita na nila iyon. Sa makalawa na kasi ang flight nilang mag-ina papuntang Davao. Siyempre, hindi niya ipapaalam yon sa lalaki. Bumitiw na ito sa pagkakayakap sa kanya, habang nakangiti pa rin. Masaya pa rin ako na tuluyan ka ng magiging parte ng pamilya. Excited na akong makita ang magiging pamangkin ko. Totoo nga ang sayang nakikita niya sa mukha ng lalaki. Iniiwasan niyang lumungkot ang ekspresyon ng mukha dahil baka makahalata ito. Ngumiti na rin siya kahit walang sinasabing kahit ano. Hindi mo man lang nabanggit na nagkakaigihan na pala kayo ni Kuya. Kaya pala kapag tumatawag ako sa kanya nung nasa States ako eh. Lagi siyang nagtatanong tungkol sa iyo. He even asked me if I truly love you. Of course, sinabi kong oo.
Dahil mahal naman talaga kita. Mahal kita bilang kaibigan o kapamilya. Magaan na ang loob ko sa iyo no nang una pa man kaya't hindi ako nagdalawang isip na alukin ka ng kasal sa kabila ng kasarian ko. Masayang masaya ako para sa inyo ni Kuya. Madamdaming saad nito. Gustong-gusto na niyang magpaalam dito ng maayos. Ayaw niyang basta na lang mawawala na parang bula pero wala siyang ibang choice. Mas mabuti na wala itong alam para hindi na nito kailangan pang magsinungaling kay Clayton. Tumitig sa mga mata niya ang lalaki. "Do you love my brother?" Biglang tanong nito. Natigilan siya sa tanong na iyon. Gusto niyang magsinungaling pero gusto rin niyang maging totoo sa nararamdaman niya kay Clayton. Nahihirapan na siyang kimkimin iyon nang wala man lang nakakaalam. Saka kahit sabihin niya kay Red ang totoong feelings kay Clayton ngayon ay walang masama dahil aalis na rin naman sila ng ina niya. "Mahal ko ang kuya mo. Mahal ko si Clayton." Mahinang sabi niya kahit gusto niyang ipagsigawan iyon. At last, may napagsabihan na rin siya sa totoong nilalaman ng puso niya. Mas lalong lumuwang ang ngiti ni Red. "Now I know kung bakit palaging lipad ang isip ni Kuya mula nang bumalik kami ni Faith. I'm so happy. You deserve each other." Tuwang-tuwang sabi nito. Hinatid pa niya ito palabas nang magpaalam ang lalaki. Sakto namang dumating si Clayton. Madilim ang mukha nitong lumapit sa kanila. "She will be wearing my ring anytime soon, kaya't huwag mo nang ipilit ang singsing mo. You can give it to someone else, Red." Kay Red agad ito humarap nang makalapit na sa kanila. Pareho silang nagulat ni Red sa bungad na iyon ni Clayton. "Huh? Relax, kuya. I'm not here to offer her marriage again." Pabirong sabi ni Red na itinaas pa ang dalawang kamay. Pareho silang hindi nakatawa ni Clayton. "Aalis na ako, asan ka? Nakakatakot na talaga ang kuya ko these past few days." Tatawa-tawa pa ring sabi ni Red. Tumango lang siya sa lalaki. "I'll go ahead, kuya. Please send me a wedding invitation. Mukha kasing itatakwil mo na ako." Marahang tumawa pa ito bago tuluyang umalis. Hindi naman niya nakitaan ng kahit anong natutuwang reaksyon si Clayton. "Anong pakay ni Red sa iyo? Parang galit pa rin ito." Napayuko siya at nakatutok lang ang tingin sa mga kamay. Humingi lang siya ng tawad. Maikling sagot niya. Wala na siyang narinig pa mula rito. "Magpaalam na tayo kay inay. Magpapasukat tayo ng wedding ring." Sabi nito kapagkuwan. "Inay! Wedding ring." Biglang parang nagpanik ang kalooban niya. Ayaw niya itong gumastos muna dahil alam naman niyang walang kasalang magaganap. "Clay, pwede bang sa ibang araw na lang? Medyo masama kasi ang pakiramdam ko." Pagsisinungaling niya. "Then let's go to the hospital."
Wait, nasa loob ba si inay? Parang ito naman ang nagpapanik ang mukha. Ang cute pala nitong tingnan kapag ganun. Biglang nakadama uli siya ng lungkot dahil hindi na niya ito makikita at makakasamang muli. Anong masakit sa iyo? Hinawakan nito ang mukha niya nang makitang para siyang maiiyak. Tuluyan na nga siyang umiyak. Kusang yumakap ang mga braso niya sa leeg nito. Mahigpit ang ginawa niyang pagyakap. Alam niya kasing hindi na niya iyon magagawa pa kapag umalis na sila ng ina. "Asan, I'm so worried now," sabi nito pero yumakap na rin sa kanya. Humagulgol lang siya. Nababasa na ang damit nito ng mga luha niya pero hindi iyon alintana ng lalaki. Hinayaan na lang siya nitong umiyak ng umiyak. Nang mahimasmasan ay pinunasan nito ang mga luha sa mukha niya gamit ang mga daliri. "Let's go to the hospital," ulit nito nang tumigil na siya sa pag-iyak. Napatawa siya ng mahina sa sinabi nito. "I'm okay. Sabi ni inay ay normal lang naman daw ang magiging masyadong emosyonal kapag buntis," tanging sagot niya. Kahit hindi kumbinsido ang mukha ni Clayton ay wala na itong nagawa nang ayain na niya ito sa loob. Gusto niyang lubos-lubusin ang mga nalalabing araw na kasama ito. Nahirapan siyang ipaliwanag sa ina kung bakit lalayasan niya si Clayton imbes na magpakasal dito. Ang sabi lang niya ay aksidente ang pagbubuntis niya at nakatakda sanang ikasal ang lalaki sa ibang babae. Sinabi niyang ayaw niyang ikulong ang lalaki sa isang kasal dahil lamang sa bata. Niyakap lang siya ng ina nang sabihin niya iyon, lalo pat umaagos ang mga luha niya nang kausapin ito. Sinuportahan nito ang desisyon niya. Bukas na ng umaga ang flight nilang mag-ina. Nakahanda na ang mga gamit nila. Halos lahat ng mga iyon ay mga damit lang din. Inaya siya ni Clayton na kumain sa labas pagkatapos siya nitong dalhin sa isang sikat na boutique. Kailangan daw niyang tumingin-tingin ng mga wedding gowns para may ideya raw siya kung ano ang gusto niyang ipagawa. Ang daming magagandang damit doon. Kung nagdeklara lang siguro ng pag-ibig sa kanya si Clayton ay siguradong susunggaban niya ang alok nitong kasal pero alam niya na hindi iyon mangyayari. Malungkot ang puso niya ng araw na iyon. Hindi niya alam kung paano magsisimulang muli na wala ang lalaki. Malaki-laki rin ang naipon niya mula sa mga bigay nito at gagamitin nilang mag-ina iyon para mabuhay silang pareho, lalo pat buntis siya. Nagtaka siya nang mapansin ang pamilyar na tinatahak na daan ni Clayton. Akala niya ay ihahatid na siya nito pauwi pagkakain nila. Napamulagat siya nang tuluyan silang tumigil sa kondo nito na pinupuntahan.
niya lagi dati para sumayaw sa harap nito. Napalingon siya kay Clayton. "I just miss this place." Nakangiting sabi ni Clayton. Hawak kamay nilang pinuntahan ang memorableng kwarto na iyon sa 10th floor. Nang buksan ng lalaki ang pinto ay nakita niya ang ibang-iba ng hitsura ng kwarto. Wala na ang munting stage sa gitna. Mayroon na rin itong malaking kama sa loob. Hindi na dim ang ilaw doon. "I want you to remember this place like this and hindi iyong dati." Iginiya na siya nito papasok ng kwarto at pagkatapos ay isinara ang pinto. Hinawakan nito ang mukha niya at pinagmasdan iyon na parang mini-memorya ang bawat parte. Nakangiting hinawakan nito ang sinapupunan niya at hinahaplos iyon. Kiming ngumiti na rin siya sa lalaki. Bumaba na ang mga mata niya sa mga labi nito nang unti-unti nitong ilapit ang mukha sa kanya. Pumikit na siya ng tuluyan pagkalapat ng mga labi nito sa kanya.